Balita mula sa Mindanao, pinagbabaril patay ang isang estudyante in a broad daylight sa loob ng kanilang school campus sa Dato Dalandag National High School, Barangay Manaulanan, Pikit, SGA BARMM, Cotabato Province. Sa report mula sa Pro 12 Information Office, dead on the spot si John Ray Cablas Kabuga, 21 years old, estudyante na nagsisilbi rin bilang isang CAFGU sa kanilang barangay. Nagtamo ng mga tama ng bala sa iba't ibang katawan ng biktima sanhi ng agarang kamatayan. Natagpuan ng nagrespondeng kapulisan ang anim na basyo mula sa caliber 45 pistol sa pinangyarihan. Agarang nakipag-ugnayan ng Pikit Municipal Police Station sa Alpha Company ng 90 Infantry Battalion ng Philippine Army upang magsagawa ng dragnet and hot pursuit operation laban sa dalawang suspek na tumakas sakay ng isang single motorcycle. Nangako naman ang pamunuan ng Pro 12 na mabigyang hustisya ang kamatayan ng biktima sa pamamagitan ng isang malalimang investigasyon at umaasang makikilala ang mga gunmen sa tulong na rin ng mga witnesses. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Ginang may bahay sinakal ng kanyang asawa dahil sa mainit na pagtatalo, binawian ng buhay sa bayan ng Sulat, Eastern Samar. Kinilala ng PNP ang biktima si Dailin, 30 anyos, may asawa, residente ng Sitio Tiwalang, Barangay Santo Tomas sa Sulat. Ang suspek na kilala na si Abayan, 34 anyos, magsasaka, residente ng Sitio Tiwalang, Barangay Santo Tomas. Nangyari ang insidente sa naturang barangay. Sa investigasyon ng PNP, ang biktima at suspek ay mag-asawa nagkaroon ng mainit na pagtatalo na humantong sa pag-aaway ng dalawa hanggang nasakalin ang biktima. Itinakbo pa ang biktima si Dailin sa Sulat Rural Health Unit, subalit idineklara dead on arrival ni Dr. Rose Tiri Sakati, ang Municipal Health Officer. Sa kasalukuyan naman, ang suspek si Abayan nasa kustodiya ng PNP. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R. Tito Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado dito ang siyam na drug suspect matapos isagawa ang drug buy bust operation ng Quezon PNP sa 6 na bayan sa loob ng isang araw. 7 magkakahiwalay na buy bust operation ang naitala ng Quezon PNP na nagresulta sa pagkakumpiska ng umaabot sa 139.89 grams ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga naman ng 2,853,756 pesos batay ito sa street value. Kinilala ni Police Colonel Lidon Monte, Provincial Director ng PNP, siyam na arestadong suspek na sina alias Pieto, Ramel, alias Ambo, alias Donald, alias Ayi, alias Tonton, at alias Dado at alias Angelo at alias Goku. Dalawa sa mga nahuling individual ay tinaguriang high value individual target. Samantala, lima naman sa mga ito ay kasama sa listahan ng street level na individual. Ang matagumpay na pagkakahuli sa mga suspek ay naganap sa lungsod na Lucena, Tayabas, gayon din sa bayan naman ng Buenavista, Quezon, Calauag, Quezon at Candelaria, Quezon. Samantala, dalawang magkakahiwalay na operasyon naman ang naitala sa Tiaong, Quezon. Ang mga suspek ay naharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 sa ilalim naman ng Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Nakatitiyak ang mga mamamayan ng probinsya ng Quezon na patuloy paigtingin ng Quezon Police ang mga anti-illegal drugs operation upang masugpo ang lahat ng uri ng aktibidad ng illegal na droga sa buong lalawigan ng Quezon, partikular sa Lucena City. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Bicol, patay ang isang mangingisda matapos man itong tamaan ng kidlat habang nasa laot sa bahagi ng barangay Mapida sa Lagonoy, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na si Rolando Pitogo Jr. na may asawa at residente naman sa naturang lugar. Ayon sa ulat ng PNP, nangingisda ang biktima kasama ang ilang ganitong kasamahan nang bigla man itong tinamaan ng kidlat. Nahulog man ito sa bangka habang ang mga kasama nito ay nakaligtas. Natagpuan na lamang ang katawan ng biktima sa bayan naman ng katabing bayan pasado alas 4 ng hapon. Labis naman ang pagdadalamhati ng pamilya sa biktima na sinapit ng naturang mangingisda. Para sa MBC Network News, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo. Pilipino!